Welcome back sa ating programang Feng Shui at Swerte. Magandang gabi o magandang araw sa inyong lahat. Mga giliw kong tagapanood, siyempre pa Luzon, Visayas at Mindanao, ganun din sa iba't ibang panig ng mundo. Kamusta na po? Na medyo naiba yung background ko, ano? Nandito po ako sa loob ng aking kwarto eh. Uh, ito po, uh, solo tayong nagbibideo dito sa ating episode ngayon. Ang pag-uusapan natin patungkol sa request pa rin ng isa nating tagapanood. Ang tanong niya sa atin, eh medyo minamalas daw sila doon sa bagong bahay na kanilang nabili. Dati napakaunlad naman daw ng kanilang buhay at maswerte talaga. Pero nagtataka lamang sila nitong mga nakalipas na mga buwan matapos silang lumipat doon sa bahay na yon. Eh nagkaroon sila ng pag-iba ng takbo ng kabuhayan, partikular sa kanilang pananalapi. Talaga namang parang sumisid yung kanilang uh, income. Kaya ang tanong nila sa atin, meron daw bang Meron daw bang uh, hindi maganda doon sa kanilang bahay? Kaya naman eh, nakiusap siya noon na suriin ko to. Kaya sabi niya sa akin, sana mapasyalan ko yung kanyang bahay. At nitong ang nakaraang linggo lamang, ay napasyalan ko siya. Napasyalan ko. Nasa bandang Antipolo po ang tahanan niya. Pumasok ako sa kanilang bahay. Abay, napakaganda ng kanilang bahay. At bagamat may ilang uh, maling posisyon sa mga gamit at sa ibang bahagi ng kanilang kwarto, eh hindi yun ang dahilan para sila bumagsak. Sapagkat yung ibabalanse mo lamang ito para muling sumigla yung daloy ng chi. Pero mabigat daw ang sabi nila. So binalanse natin yon. At nung naibalanse na natin, sabi ko sa kanila, hindi dapat ganoon ang nangyayari sa kanila. Ano? Kahit nakako hindi ko pa nabalanse yon. Hindi sisisid ang kanilang kabuhayan. Ngayon, sumilip ako dun sa bintana ng kanilang bahay. Pagsilip ko, aba, nakita ko yung mga poison arrow, yung mga bubungan na patulis, nakadiretso sa kanila. So doon at lumingon pa ako sa isang bahagi ng kanilang mga katabing bahay, ay talaga namang nasasapul sila ng mga patulis na bahagi. Yun yung tinatawag na poison arrow. So ito yung malaking diferensya kaya naapektuhan ang kanilang kabuhayan. Kaya naman, sabi niya sa akin, eh anong gagawin nila? Hindi naman nila pwedeng pakiusapan yung kanilang kapitbahay. Ano po? So may gagawin po dyan. Ang sabi ko sa kanila, simple lamang. Simple lamang. Kung sapul ka ng poison arrow, kailangan natin siyang kontrahin. Gagamit tayo ng maliit na mirror. Yung maliit lamang. Maliit, no? Na ididikit mo sa isang bahagi ng iyong bahay, particular doon sa labas ng bahay mo, kung saan sumasapol yung uh, poison arrow. So didikitan natin yan ng mirror na sa ganoon, mag-bounce sa kanila, bumalik, no, yung negatibo, no, hindi yun sasapul sa'yo. At ang pinakamainam pa rin dyan, ang paglalagay ng tinatawag na seven Magical Golden Stick. Napapalibutan yung kanyang bahay ng mga poison arrow. So kaya naman, naglagay na rin tayo ng protection sa apat na bahagi ng kanilang bahay na tinatawag nating Stone of Energy. Yung Stone of Energy natin ngayon, hindi na kamukha dati na capsule ang itsura. Ngayon po, para siyang small na crystal na pero may mga kulay yan. Conforme kung anong problema ng bahay na paglalagyan mo, may iba-ibang kulay na inilalagay doon. So yun po ang remedyo doon sa kanyang tahanan.
Pag-uusapan na rin lang natin ng poison arrow. May inahanda po tayong artikulo para dyan. Ito yung uh, kung uh, ano ba yung poison arrow. Marami kasi nagtatanong nito. Kaya naman ito ibibigyan natin ng pansin. Isinulat ko na ito. Tulad ng nabanggit ko nga, naisulat ko na ito para hindi naman ako magkamali. Ito na po, doon sa mga nagtatanong patungkol sa poison arrow. Alam nyo ba na may mga bagay na nakatapat sa ating tahanan na pwede tayong malasin? Oh, yan ha. Delikado ito kung hindi nyo alam, hindi lang maapektuhan ang inyong kabuhayan, negosyo, trabaho, o maging buhay, pag-ibig. Ganon din ang kapayapaan sa loob ng tahanan ay nababawasan. Meron pang posibleng magkasakit. Kaya naman, yan ang ating pag-uusapan na, na pag-uusapan. Ano ba ang nakatapat ngayon sa inyong bahay? Ituloy natin. Alam nyo ba na marahil o naririnig na ninyo ang patungkol sa poison arrow? Sa iba, tinatanong nila kung ano ito. Maging sa akin, napakarami nagtatanong kung ano raw ba ang tungkol dito. Pwede raw ba natin itong maipaliwanag? Narito ang aking tugon. Ang mga halimbawa ng poison arrow ay ang matutulis na bubong, ang gate ng kapitbahay na nakaturo sa inyong tinitirahan. Ganon din ang mga malalaking puno na nakatapat sa inyong pintuan. Malas din po ito, kaya dapat iwasan ang mga ito. Ngayon, anong gagawin mo? Alangan namang pagsabihan mo ang inyong kapitbahay na alisin yung kanilang bubong o alisin ang kanilang gate, o meron mo mang alisin mo ang kanyang puno, hindi naman ninyo sakop. Ang kailangan na lang naman natin dyan ay remedyohan sa pamamagitan ng pangontra. Ano ba yung mga pangontra? Ganito na lamang ang ating gagawin. Mahalaga na maglagay ng pangontra laban sa tinatawag na poison arrow.
Oh, mahalaga na lamang na lagyan. Lagyan ng dalawang bahagi ng inyong bahay ng stone of energy, ibaon ito sa lupa o flooring ng inyong tahanan nang sa ganoon maharang ang bad chi na bitbit ng poison arrow. Yung kanina nababanggit natin patungkol dun sa sa ano sa sa poison arrow, no, na nababanggit natin din kanina patungkol dun sa nga, teka lang, nababanggit natin kanina, ito na uh, ang forma lang. Hindi, actually may grado yan eh. Nababanggit natin kanina na patungkol dun sa ating kliyente na naglagay tayo dun sa apat na bahagi ng kanilang bahay. Kasi napapalibutan sila nung tinatawag na poison arrow. Kapag ka napapalibutan, bukod dun sa mirror na binabanggit ko na inilalagay na nakatapat doon sa bubungan ng kanilang kapitbahay, kung talagang napapaikutan na, maglalagay tayo sa apat na bahagi ng kanilang bahay o ng inyong bahay na tinatawag nating stone of energy. Nabanggit ko na kanina, ang stone of energy natin ngayon ay hindi na ho yung parang capsule. Ito ay parang kristal na lamang pero may iba-ibang kulay konforme doon sa problema na nakapaligid sa inyo. Yan po yon. Ingatan din ninyo ang paglalagay ng tinatawag na bagwa. No, yung iba kasi naglalagay ng bagwa eh. So maging maingat kayo sapagkat ang bagwa ay hindi basta-basta nilalagay. Pwede kasi makapaminsala. Gamitin nyo ang tinatawag na Seven Magical Golden Stick. Ito ang higit na mainam kumpara sa bagwa. Ito ang kapangyarihan na makamit ang swerte at mailayo kayo sa kapahamakan. Huwag na huwag gagamit ng bagwa, bagkus gamitin ang Seven Magical Golden Stick na kumakatawan sa pitong planeta. No, pitong planeta ng swerte ang inyong makakamit. Kumikislap ang mga stick na naroon na tila baga mga kristal. Yung uh, patungkol dun sa Seven Magical Golden Stick na kumakatawan sa swerte. Ito ay may kumikislap na parang kristal. No? Ituloy natin nga yan. Ang Seven Magical Golden Stick, no, na tila may mga kristal na makikita ka na may, may pitong stick sa loob, asahang may dalang swerte ang mga kapangyarihan na ron. Kumakatawan to sa seven planet, kaya bawat araw may swerte na yun yung makakamit, no? At uh, syempre, iwasan ninyo ang paglalagay nga nung nabanggit nating bagwa, yung bagwa na nakikita nyo, sapagkat po pwedeng yan ay gawa ng mga tao na makapagbibigay ng, uh, ng hindi maganda. So, ibig sabihin po pwedeng may hatid na may hatid na Halimbawa, yung uh, gumawa ng bagwa na yon, eh, yung ordinaryong bagwa, halimbawa, may, may problema siya sa buhay at ginawa niya yung bagwa, at ikaw ang nakabili. Halimbawa, may sakit yung kanyang pamilya o kaya kapos sila sa pera at ikaw ang nakabili nito, kapag ikaw lang gumamit, nagkabit doon, pwedeng manahin mo yung daladalang negatibo, ano-ano. Kaya ingatan nyo, nabanggit ko na nga yan, na ingatan ninyo. So, mainam po ang paggamit ng seven Magical Golden Sticks sapagkat ito'y kumakatawan sa pitong planeta ng swerte. Seven planet. O, araw-araw may swerte paparating sa inyo. Yan po. Maraming nagpapasalamat sa atin patungkol dito sa Energizer Magnetic Power Pendant sapagkat marami ang lumakas ang katawan, gumaling sa karamdaman at nakaakit na rin ng swerte. Nabanggit ko na nga yung nakaraan patungkol dyan sa bansang Amerika, yung mga kababayan natin dyan na gumamit ng seven uh, ng Energizer Magnetic Power Pendant, nagkaroon naman talaga ng swerte at kagalingan sa kanilang pamilya. Available pa rin po ang, uh, ang Cleopatra Power Charm na nagbibigay ng dalawampu't apat na kapangyarihan ng swerte. Limited lamang po ito. Ito po ay naubos na pero may paparating na bagong stock. Kaya samantalahin na rin ninyo ang pagdating na yon. Ano po, abangan po ninyo dahil itong week na to, magkakaroon na po tayo ng panibagong stock niyan. Ano po, na, nang nakaraan po, uh, may punsoy sana ako niya sa Lipa City. Hindi lamang kami nagkatagpo ng aking kausap sapagkat uh, na-late kami ng dating. Umalis kami dito ng alas dose ng tanghali. Kaso malakas ang ulan, nagkanda traffic-traffic. Alam niyo naman sa Metro Manila, pag malakas ang ulan, traffic. Pati po doon sa Skyway Tukod, kaya dumating kami doon four thirty na, eh, medyo na late kami. Pero sa darating na Huwebes, tuloy po kami dyan sa Lipa, sa Lipa, Batangas. At sa darating naman po na Saturday or Sunday, narin naman tayo sa Nueva Ecija sa schedule natin ng Punsoy. Doon sa mga nais magpapunsoy, pwede niyo akong tawagan sa aking numero zero nine one seven, nine four zero, one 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 one. Pwede sa aking Viber o kaya sa aking Messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O follow niyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. O mag-email sa aking email at jaila underscore zhalir at yahoo dot com. Doon sa mga nais magpapunsoy, tawagan niyo lamang ako. Doon sa mga nais magkaroon ng Lucky Charm, tawagan din ninyo ako. Available po yung mga yan. Ayan po. Sabi ko nga, sa bawa, paki-share na rin po ang video ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, kapuso o kasambahay. Paki-like na rin ang video at paki-subscribe na rin sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Ano po? Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadaling ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan. Thank you!